Bakit ang dilim dito?
Daniel, halika, kain muna.
Ang sabi ko, bakit walang ilaw?
Naputulan tayo.
Naputulan? Hindi ba kabibigay ko lang sa'yo ng sweldo ko?
Nagbayad kasi tayo ng upa sa bahay, saka yung balanse, binayad ko sa eskwelahan ng mga bata.
Buwisit na buhay ito. Hindi tayo pwedeng walang ilaw!
Hayaan mo, gagawan ko na lang ng paraan.
Dapat lang!
Kain na.
Sige, kumain na ako.
Psst, Leslie, paano ba yung sa number 17?
Mangongopya ka rin ba sa akin? Akala ko ba honor ka sa inyo?
Hindi naman kasi ganito yung turo sa amin eh.
Psst, huwag mo ingay.
O yan, kain na tayo. Alam nyo, ang mahal-mahal nito dito. Pero dun sa atin, hinihingi ko lang to kay Aling Toyang.
Alam ni Lolang hindi kami kumakain ng talbos na kamote.
Pwes, wala na tayo sa lola mo. Saan ka pupunta?
Wala akong gana, Nay.
Mamupo ka sa akin.
Wala po akong gana, Nay.
Bumalik ka dito. Bumalik ka! Kung hindi makakatikim ka sa akin. Maupo ka! Tumigil ka, ah! Hindi pa kita inaano dyan. Pilitin mo magkagana. Wala dito ang lola mo, wala kang kakampi.
Hindi kami hindi kumakain ng talbos na kamote.
Anong binubulong-bulong mo dyan?
Wala po.
Konting tiis na lang, mga anak. Makakaahon din tayo. Malapit na makapasa ang tatay nyo.
Bakit ang dilim dito?
Daniel, halika, kain muna.
Ang sabi ko, bakit walang ilaw?
Naputulan tayo.
Naputulan? Hindi ba kabibigay ko lang sa'yo ng sweldo ko?
Nagbayad kasi tayo ng upa sa bahay, saka yung balanse, binayad ko sa eskwelahan ng mga bata.
Buwisit na buhay ito. Hindi tayo pwedeng walang ilaw!
Hayaan mo, gagawan ko na lang ng paraan.
Dapat lang!
Kain na.
Sige, kumain na ako.
Sayang naman. 3 semester na lang.
Wala pang pinadadalang pera ang kuya mo eh. Eh, ang sweldo ko naman, nauuwi lamang sa hinuhulugan kong utang. Ayaw ko namang marimatay itong bahay.
Paano naman ako, Inay? Lagi na lang ba akong huli sa mga prioridad ninyo?
Kung hindi ka nagpalipat-lipat ng kurso, eh di sana, marino ka na rin ngayon.
Tulad ni Kuya, taga-tiktik ng kalawang. Di bale na.
Huwag mo namang minamaliit ang pinagtiisan ng kuya mo. Dahil sa pagtitiktik niya ng kalawang, nakapag-aral ka. Ngayon, tayo naman ang magtiis ng konti. Antayin nating makuha niya ang lisensya niya.
Kung makukuha niya.
Eh, bugo ka pala eh!
Inay, isipin niyo naman, 5 beses na siyang bumagsak. Hindi niyo man lang ba naitanong kung bakit? Ayaw niya sa dagat. Ang gusto niya, aeronautical engineering. Sinunod lang niya kayo, pero ang totoo, nabibwisit siya sa ginagawa niya.
Tigilan mo na nga ako, Jojo. Umiinit lamang ang ulo ko eh. Basta, wala tayong pera, kaya titigil ka muna ng pag-aaral.
Kung si Kuya na sa kalagayan ko, hindi yan ang sasabihin ninyo. Pero alam ko naman di ako paborito niyong anak eh. Pero okay lang, basta hayaan niyo na lang ako umalis.
Jo! Jojo!
Ate, ba't ganito dito? Sa paso, na-exempt ako. Dito naman palagi akong bagsak sa quizzes. Sana nandito si Lola.
Pwes, wala na siya rito. Kaya kailangan matuto ka makisama sa mga kaklase mo.
May inaantay ka ba?
Si Marco, yung fourth year, yung honor student. Sabi niya kasi tuturuan niya raw ako eh.
Ate, please lang, ihanap mo rin ako na magtuturo. Ayoko kasing bumagsak eh.
Kala ko hindi ka na marunong makiusap eh. Sige, sasabihin ko kay Marco.
Ano ba?
Hi!
Friend ko, si Val.
Hi, I'm Val.
Hi.
Sister mo?
Oo, si Beth.